What is up mga pare ko, at ngayon kakabit tayo ng HKS Turbo Timer. Ito siya. Ito yung kakabit natin ngayon dito sa DA64V. Ginawa natin nung nakaraan yung turbo niya kasi nasira at yun, pinalitan natin ng turbo. So dahil nga sa nakaranas na ng bagsik at malupit na gasto sa turbo, nag-decide tayo na kabitan na nga ng turbo timer tong DA64V ng kapatid ko. So ito yung kakabit natin. Ang brand nito ay HKS. Katatapos lang din pala natin magkabit ng 2DIN. Ayan. Ito na yung 2DIN. So ito yung mga budol nung 1111. <laughs> Naikabit na natin. At ito na nga yung turbo timer na ikakabit din natin dito. Bangis kasi nung gastos ng turbo kaya kailangan talaga natin magkabit. So bakit nga pala tayo magkakabit ng turbo timer mga pare ko? Kasi nga para iwas na rin na masiraan tayo ng turbo dahil nga yun, halimbawa galing ka sa long ride tapos nagmamadali ka, pagka turbo engine kasi yung sasakyan mo, so kailangan mo munang i-cool down yung sasakyan bago natin patayin. Dahil nga sa nagmamadali ka na, ang gagawin mo ngayon is i-switch off mo yung sasakyan. So ang mangyayari, siyempre mamamatay din yung sasakyan. Yung nagiging silbi kasi ng turbo timer mga pare, kumbaga siya yung pinaka-device na kahit tanggalin natin yung susi ng sasakyan natin ay mananatili pa rin umaandar yung sasakyan natin based dun sa oras na sinet natin dito sa turbo timer. Kasi si turbo timer ang magde-decide kung kailan niya papatayin yung makina based nga dun sa time na sinet natin dito sa turbo timer. So yun ang magiging advantage ng may turbo timer kaysa sa wala. Pag may turbo timer kasi tayo, kahit bunutin na natin yung susi ng sasakyan at kahit ilak na natin yung sasakyan din umalis na tayo. So based dun sa sinet mong oras, ganun din mamamatay yung makina natin. So hindi agad-agad mamamatay yung makina natin pagka binunot natin yung susi. Sa ganung paraan, makakapag-cool down pa yung makina natin at saka maiwasan yung oil clogging sa turbo para tumagal na rin yung turbo natin. So ayun, binaklas ko na nga pala tong buong steering wheel assembly na yan, yung binaklas ko na. So wala namang mahirap baklasin dyan dahil dalawang tornilyo lang siya. So ayun, pakita ko sa inyo. So ito lang naman yung dalawang tornilyo na yun mga pare ko, ito. Yan. So saan nga pala natin i-access yan para matanggal? So nakaganyan kasi yan, dito lang. Yan, matatanaw nyo agad dyan yung dalawang tornilyo. Pwede nyo tanggalin. Gumamit lang kayo ng socket type para kasi malalim siya eh. Then ito namang cover na to, nakaganyan lang yan. Naka-clip type lang siya, so dihila lang siya. Wala siyang tornilyo, di siya kagaya ng sa ibang sasakyan. And ito, tinanggal ko na yung pinaka harness na yung socket. So pakita ko muna sa inyo yung turbo timer. Ito nga pala yung turbo timer natin. At saka may ginawa na rin pala akong modification dito dahil hinabaan ko na yung wire.
Ayan. Pero yung socket tsaka yung ibang connector is stock pa rin. Hinabaan ko lang talaga yung wire niya kasi napakahirap igapang nung wire nito pagka maikli lang. Ito mahaba na. So yan, ganun pa rin yung color combination niya. Ganyan. Pero hinabaan ko lang talaga, dinugtungan ko lang siya. Kasi sobrang ikli lang siya. Kaya kailangan nating dugtungan. So ito nga palang kulay na to, black tapos gray. So, itong black is ground, yung gray naman ay para sa handbrake. So dahil nga hindi na natin ikakabit ito sa handbrake, pagsasamahin na lang natin yung black tapos gray kasi parehas lang namang ground to. Then dito naman sa socket, ito lang talaga importante rito. Itong blue, green, tapos red. Itong red ay positive line. So ito yung laging may supply ng positive dito sa sasakyan natin. Itong blue ay accessories to. Accessories on. Itong green naman ay ignition. Yan, doon natin yan i-connect. So tignan naman natin yung color combination ng socket dito sa sasakyan. Dito mga pare ko, tinanggal ko lang yung socket dito sa mismong steering wheel niya. Binunot ko lang para mas madali siyang hawakan at saka ilabas. Dito ang gagamitin lang natin ay itong blue, black blue, tapos itong white green. Ito. Yan, itong white na may stripe ng green, tapos itong black na may stripe ng blue, tapos itong color blue talaga na wire. So yan lang ang magiging connection. So gagawin ko, babalatan ko muna tong mga wires na to. Okay, babalatan ko lang tong black blue, blue, tapos tong white green. Okay. Tapos na natin balatan yung wires dito. So ito yung mga binalatan natin. Black, blue, blue, then white, green. Yan. So makikita nyo naman. Ito rin pala, pinutol ko na yung pinakasakit. Sayang nga lang kasi wala tayong mabiling socket na ganito. Yan. Ito sana magandang ikabit na para plug and play, kaso wala talaga tayong mabiling socket nito. Kasi nga tatluhan. May nabibiling ganito. Common ay dalawang wires lang. Okay, kakabit na natin to. So huwag kayong matakot na baka magkadikit kasi nakatanggal naman yung baterya natin. So natin kakabit dito itong blue. Yan. Itong blue wires nitong sasakyan, tsaka kulay blue din ng turbo timer natin. So ayan, kakabit lang natin siya dyan. So pagkatapos nyo ikabit yan, lagyan nyo agad ng electrical tape para isa-isa lang.
Balutan yung mabuti yan kasi nga positive line to. Baka sumayad to sa ground, yung magkakaroon na siya ng problema. So balutan yung mabuti. Okay. So dito naman tayo sa kulay red. Red nitong turbo timer. Yan. Yung red na to. Dito naman natin to ikakabit sa white green. So tatlong wire lang yan. Napakadali. Then electrical tape ulit. Okay. And pansin nyo rin pala yung pagkaka-splice ko nito, yung pagkakabalat ko nito ay hindi siya pantay-pantay. So ang pagkakabalat ko nito is pahaba hanggang sa pababa. Kasi nga mahirap yung pantay-pantay yung pagkaka-splice nyo para hindi na rin prone sa disgrasya. Although na parehas lang naman positive yung mga yan, pero syempre iba pa rin yung mas maganda at pa-format yung pagkakabalat ng mga wires. Green na wire ng turbo timer, papunta naman to sa black blue na wire ng sasakyan. Okay, balot na natin siya dyan. Okay. So ayan. Yan yung pagkaka electrical tape natin. Magkakaiba sila ng haba ng balat kaya hindi sila magkakasama at saka hindi makapal ba tignan dito. So gagawin natin ay babalutan na natin to ng buo. Okay. So okay na tayo doon. Balutan na natin to. Okay. Ayan ang mga pare ko yung pagkaka balot natin. Ayan, malinis tignan. Hindi siya maruming tignan. Yan, importante yung safety yung mga wires natin dyan. So ngayon pwede na natin tong ibalik dito sa may socket niya mismo, sa connector. Yan, ibalik na natin. So binalik natin nang wala pang testing-testing. Okay lang yan. <laughs> Then meron pa tayong natitirang wires dito. So ito naman yung gray black. So dahil nga sa hindi na natin ito ikakabit sa handbrake at ito yung sa ground sa may body, pagsasamahin na lang natin itong dalawa kasi parehas lang naman to ground. So tatanggalin ko lang yung connector na to and i-rekta natin siya dito. Okay, ito na yung pinaka harness natin. Kaya napagsama ko na yung kulay gray tapos black. Yan. So dito ko na lang siya kinonect para mas malinis tignan. Ayan, tignan nyo yung wires natin. Ayan, balot na balot. And itong pinaka module niya, itong turbo timer module, lalagay na lang natin dun sa may likuran. Yung ground nga pala, ito. So ito yung negative natin, isasama na lang natin dito sa tornilyo. Okay, yung tornilyuhan nitong steering assembly ito. Ayan dito. So iipit lang natin siya dyan. Ganun yung mangyayari. Okay. Ibabalik lang natin yan ngayon. And then ikakabit ko yung ground na to. Then yun, pwede na natin i-testing. Then mapakita rin sa inyo kung paano mag-set nung turbo timer natin. Ayun mga pare ko, tapos na natin i-install yung turbo timer natin. Tsaka naigapang na rin natin yung mga wires. And ito nga pala, dito ko nilagay yung ground natin. Dito, yan. Itong tornilyo na yan, diyan ko inipit kasi masyado palang malaki yung tornilyo nito. Yung dalawa na yan. So ayan, okay na. Naikabit na natin. So ngayon, itatry natin yung silbi ng turbo timer. Pero ituturo ko muna sa inyo kung anong meron dito sa turbo timer natin. Yung iba pang function niya. So switch on natin. Okay. So ayan, nag-on na yung turbo timer natin. Ayan. So dito pala sa turbo timer natin, meron tayong dalawang turbo timer setup. So meron tayong timer 1. Ayan, kung nakikita nyo, timer 1, timer 2. So bakit may timer 1 saka timer 2 pa? Kasi yung isa, pwede mong iset sa everyday use, pang araw-araw. Hindi naman long drive, so syempre mas mababa lang yung seconds or minute ng turbo timer mo para mas madali lang din siya mamatay, or pwede mo rin siyang iset lang sa mas mababang seconds para mabilis lang siya. Yung timer 2, pwede mong iset sa long drive. So parang ganito. Yung timer 1, so sige, set natin ng mas mababa yan. Yan, yung pag-set, ididiin mo lang to. Itong down button. Yan. Pwede mong i-zero. Kung gusto mong malapit lang naman yung pinuntahan mo, hindi ka naman bumabarurot. So okay na yung 0 seconds para patay siya agad. So ito yung pang everyday use. Then dito naman tayo sa Sa pang long drive, yan, timer 2. Then select natin yung taas naman para tumaas yung seconds niya or minutes na gusto mo. So pag long drive, pwede na yung 5 minutes. Mostly kasi kahit ako, kahit wala pang turbo timer yung Innova, 5 minutes talaga ako mag cool down. So dito sa DA64 ng kapatid ko, pwede na rin yung 5 minuto sa timer 2. So ayan, set na natin yung timer 1. Bahala na kayo. Ito, nilagay ko lang sa 0. Pero mamaya maglalagay tayo ng kahit 30 seconds lang para makita natin mamaya kung paano siya gumagana. At saka napapalitan nga rin pala ng backlight to. Iba-ibang kulay din. So try natin. I-push lang natin tong gitna. Ayan, nagiging puti. Nagiging purple ba yan? Ito orange, pula, blue. So yan yung mga kulay. Yan. O, diba? Para pwede mo ring i-match dito sa ilaw ng dashboard mo. Yan, kagaya nito. Yan. So orange to. Palitan natin ng orange para nakamatch. Yan. Okay, para match na siya dyan. Meron pa pala siyang voltmeter. Voltmeter naman ito. Yan, pipindutin mo lang tong kanan. Yan, makikita mo. 12.16 yung voltahe natin. Then pagbalik, yan. So isiset natin tong turbo timer number 1 sa 0. And then yung turbo timer number 2 naman is 5 minutes. Kasi ito yung pang long drive. Pagkagaling ka sa long drive mga pare ko. So dito lang tayo sa turbo timer number 1. So magsiset tayo dito ng kahit 30 seconds. Set natin. Diin lang natin tong may nakalagay na push and enter. So magsiset tayo ng 30 seconds dyan. Okay. So ayan, nakaset tayo ng 30 seconds. So gagawin ko, i-start ko ngayon yung sasakyan. Okay, start natin. Okay, kung makikita nyo, cold start. Yan, kaka-start lang. Yan, 30 seconds naman siya. So hintay lang natin ng konti kasi kakapaandar lang nung sasakyan. So ayan, nakaset tayo sa 30 seconds. So try natin. Okay, sige, patayin natin yung susi ngayon. Or tanggalin natin yung susi. Ayan yung susi mga pare ko. Ayan, nagka-countdown na siya. So hindi pa rin namamatay yung makina dahil sa turbo timer. Kaya magbabase talaga lahat to dito sa sinet mong seconds or minutes. Or dapat mamatay siya pagka nag-zero.
So yun, namatay na. Ayan, patay na rin yung makina natin. So ganun ang magiging silbi nun. Pagka halimbawa galing ka sa long drive, hindi naman nga natin pwedeng patayin agad yung makina, kailangan natin i-cool down para maging safe yung turbo. So mangyayari nun, isiset mo lang yung turbo timer mo kung ilang minuto yung gusto mo. Pwede ka nang umalis na sasakyan, pwede mo nang patayin, tsaka pwede mo na rin i-lock yung sasakyan. So ganun gumagana yung turbo timer mga pare ko. Ayan. Basta meron tayong turbo timer number 1, ito yung pang daily use, tsaka yung turbo timer number 2, ito yung pang long drive talaga na merong 5 minutes na sinet ko dito. So bahala naman kayo, kayo naman na masusunod dyan kung ilang minutes yung ilalagay nyo. So ayan, ganun lang gumagana mga pare ko yung turbo timer. So isa pa, try pa natin. Ayan. Okay, cold start na cold start pa kasi. Okay. Patayin natin ulit para kita nyo talaga yung function ng turbo timer. Ayan, bilang na, ito na yung susi. 22. Tama-tama lang yan. Maliban na lang talaga pag long drive. Okay, namatay na. Okay, patay na rin. So ayun mga pare ko, kung umabot ka sa puntong to, yun, maraming maraming salamat sa panonood at paki-like and share ng video natin. And paki-subscribe na rin yung YouTube channel natin. Alright mga pare ko, maraming maraming salamat.